Good morning sa inyong lahat. Antayin muna natin si Boy Gapas. Pero bago ang lahat, shout out muna kay Lad Makabinta from Samar.
Thank you.
Tatanungin natin siya guys kung anong dala ni Boy Gapas. Ano yung dala-dala mo, Boy Gapas? Ano yung dala-dala mo? Aanuhin mo yung uhot? Talaga naman, alagang-alaga ang kamatis.
Sarap kasi pang ulam yan mga idol. Lalo pag ano, pag super alaga. Para mataba mga idol, lagyan natin uhot.
Ang swerte ng kamatis mo sa'yo ah.
Ay siyempre, tingnan mo mga idol yung tanim kong kamatis.
Aba, napakaganda nga guys. Siguro kung ako ang kamatis ah, taba ko na.
Ah, mga idol. Ganyan lang maglagay mga idol sa ano. Ipapatong lang natin siya.
Thank you.